What's up everybody? Welcome back once again sa ating YouTube channel. For today's video, may nabili tayong power inverter last week. Susubukan natin kung gagana ba ito. Okay, susubukan natin. Okay, so nabili natin to sa <clears throat> alam nyo na. Okay, ito yung ating nabili. Yarn. Okay, and then of course, gagamit tayo ng 12 volts na battery. Yarn. This video is not sponsored. <laughs> Yan, 12 volts yan. Okay, hindi natin ipapato kasi. Yan. And then, try natin i-connect sa ating grinder. Okay. Alam na. Positive. <laughs> And then, yee. Oops, try muna natin. Okay, meron. Okay. Siyan ha. Yung fan, <laughs> umaandar. Then, yung indicator, naka-on siya. Yan, pula. Then, try natin sa ating drill. <clears throat> Okay. 80 watt, 220 volts. Let's do it. Ayos. Try natin i-drill to. <laughs> Alam na. So, try natin sa grinder. Okay, susubukan natin sa grinder. Yan. Iwan ko, German kasi. Uy.
Okay. Nice. Sa cellphone naman. Try natin. Gumagana siya, boss. Yarn. Nasa charge talaga siya. So kung gagamit tayo ng grinder o yung barena, so may indicator siya kung kulang yung power o hindi. Kasi gumagalaw to. Pag pinipindot natin yung barena, nakita nyo naman, nag-mark down siya. Yung tatlo ata. And then sa grinder, yung isa na lang yung natitira. Parang lakas-lakas din yung grinder. Pero at least, kung magba-brown out, may magagamit tayo, di ba? Ayan, inverter. So, nakuha natin to online. Ito ay 1,000 plus, I think. Sulit, sulit naman siya. And then, pwede nating magamit sa pagdi-drill at pag-grind. Pero ewan ko lang kung magagamit natin ito sa pag-welding natin. Tatry lang natin kung magagamit ba sa pag-welding. Okay, so that's the end of our video. Please subscribe, hit the notification bell para updated naman kayo sa mga future videos natin. See you next week. <laughs>